Ayan ho guys, ang lulutuin ko ngayon. Mayroong patola, malunggay, saluyot, saka tuna. Dalawang hiwa na tuna yan oh. Saka talong. Yan. Ayan ang ilalagay ko. Mayroon siyang tanglad. Lagyan ko ng tanglad. Tapos, magpiprito ako ulit ng manok. Walang kamatayan na pritong manok. Ayan. Ayan, magsabaw ako ng tuna. Yan yung panghalo ko. Ayan lang guys, ang aking uulamin ngayon. Lagyan natin yung asin. At saka tanglad, kamatis, luya, sibuyas. Lagyan natin guys ng magic. Tama na yan. Takpan natin ulit. Ayan. Lagay natin ang talong. Tapos, isda. Ilalagay ko ang isda. Yan, may asin na ho yan. Takpan natin. Ilagay natin yung sinkwa guys. Sinkwa. Sinkwa, alam nyo na itong sinkwa. Sa amin yung tawag dyan, sinkwa. Kaya sinkwa din tawag ko dito. Wala eh, iba-iba talaga yung ano ng tao pangalan. Nasama na yung ano. Ilagay ko yan guys para hindi madurog ang isda. Nasama na yung aking malunggay. Kailangan hindi madurog ang isda guys. Ayun na guys, kumukulo na siya. Ilalagay na natin ang mga gulay. Malunggay. Lang, may singko pa. Yan. Saka saluyot. Huwag masyado natin i-overcook kasi pangit naman pag overcook. Ayan na guys, luto ng aking sinabawang tuna. Patayin na natin yan. Lagyan natin ng mantika guys. May mantika na yan. Dagdagan natin. Magpiprito ako ng manok. Lagay natin ang manok. Request na naman ng bunso yan. Pritong manok na naman. Walang kasawang manok. Baliktarin natin to guys. Mga Chicken natin. Puro chicken na lang tayo. Mga anak ko kasi ganyan. Puro chicken na lang. Yan, hinaan lang natin yung apoy para masarap yung pagkaluto niya. Yan, balik pa rin natin ulit guys. Para nagprito tayo, ganyan natin, oh, para yung loob. Maano. Yan. Yan guys, tapos na ako magluto. Kakain na kami. Ayan yung aming ulam ngayon. Tuna na mayroong mga gulay. Yan. Kakain na po tayo. At saka itong pritong manok tsaka talong. Natustid yung manok ko ah. Ayan guys, kain po tayo. Ito po. Sarap po yan. Kainan na tayo guys. Thank you sa support nyo sa akin. Maraming maraming salamat po. God bless sa atin lahat.